Good morning, guys! This is Mayjo at welcome back sa aking channel. Another day and another stressful day. And for today's vlog, I'm going to show you what are the duties and responsibilities of a caregiver. So these are the basic caregiving duties na ipapakita ko sa inyo. So keep on watching! Tuwing umaga, pagkagising ko, aasikasuhin ko lang sarili ko, pagkatapos diretso na ako sa kwarto ni Lolo. Kung mapapansin nyo, wala si Lolo sa kwarto kasi nasa labas siya. Unang-una siya na nagigising sa umaga, tsaka pagkagising niya, didiretso siya sa labas para magdasal. At ito ako ngayon, uh, asikasuhin ko lang yung mga pinagkamitan niya, yung kanyang higaan, nililigpit ko, at ay ang mga, ay ang diaper na yan, yan siya na naghuhubad at nagpapalit.
Ayan, kung napapansin nyo, tatlong timba yung inihanda ko kasi tatlong timba, iba-ibang mga damit namin. Yung isa kay Lola at yung isa kay Lolo at yung isa naman ay sa akin. Isis, ibababad ko lang siya. Pagkatapos ng mga ilang oras o minuto nga lang eh, lalaban ko na lang siya. Mamaya yan, i-set aside ko muna kasi may gagawin pa akong ibang trabaho. Ganito sa umaga, ako lang talaga yung mag-isang kumakain. Lagi yan, lagi tuwing umaga, kape lang, tapos tasty. Sapat na sa akin. So, ito naman yung gamot ko kasi high blood ako. Every morning tinitake ko yan. Ang maganda dito sa Singapore, bali yung employer mo mismo ang sasagot ng medical mo. O kung may sakit ka, ipapacheck up ka nila, kompleto sila dito sa medical. Ngayon naman, nag-prepare na ako para sa tube feeding ni Lolo. Kung napapansin nyo ay ang mainit na tubig na yan, bali diyan ko nilalagay yung gatas para kahit papaano pag binigay ko sa pasyente, malikamkam yung gatas. Ito naman yung gamot niya. Nakaset na yan. Bali, every week ko sineset yan yung mga gamot niya. Meron para sa umaga, yung para sa panggabi, at meron niyang gamot na dalawang klase para sa kanyang Parkinson at saka sa kanyang uh, blood pressure. Bali, ito na yung umpisa ko na sa umaga, ibibigay ko na gamot para sa kanya kasi meron siyang gamot sa umaga bago siya i-feed ng gatas. Merong gamot na para sa uh, blood pressure para ma-raise ka, paano ma-raise yung ano niya, yung dugo niya. At after thirty minutes, bibigyan ko siya ng uh, uh, gamot para sa Parkinson's. Tara, dito naman tayo sa kwarto namin ng employer ko. So, Nagsisimula na akong mag-ayos ng mga gamit ko. Ganyan ako sa umaga pagkatapos ko mag-asikaso sa kusina. Eto ako ngayon sa kwarto ko. Ito yung mga damit na nilaban ko kahapon at ngayon ko lang siya tinutupi. Siyempre, ayos-ayos din ang mga gamit. Isa na rin yan sa dahilan kung bakit ako yung bang uh, kahit papaano masaya dahil nakikita ko yung mga gamit ko. Ganun ako. Lalo na sa ano, personal ko. Sa kwarto ko, ganyan. Ang totoo, hindi lang naman ako yung natutulog dyan sa kwartong yan. Kasama ko rin yung matanda o yung asawa ng alaga ko. Ayan, ayun yung isang bed niya at ito yung aking bed. Ayan. Ito sa bintana, tanaw-tanaw din sa bintana para makakita ng uh, mga tao dyan sa labas. Yung langit, yung ilog, kahit papaano nakakabawas din ng stressful. Alam niyo yun? Medyo makulimlim, paulan kasi niyan. So, ayan. Konting-konting view. Kasi maya-maya tatrabaho na naman ulit. Tapos ito yung mga personal kong gamit. Mga lotion, pabango, suklay. Ayan. At saka yung mga yan, mga abubot kong yan. Yan yung mga type, parang tiger palm, ganon. White flower, yan ang hilig ko. Every night kasi ginagamit ko. Tapos ito, nag-uumpisa na ako mag, uh, take down ng aking ginagawa. Yung record ko kay Lolo, yung vital signs niya, tapos yung intake, yung medical intake, tapos lahat, yung fluid, syempre naka-record yan. Tapos ngayon, ito yung labas ng bahay, ng unit. Ayan yung table ni Lolo. Ayan yung mga <laughs> abubot niya. Mahilig mag-collect, tapos gumamit ng mga ganyan, yung pandilig, yung mga bote ng soft drinks na ginagawa niyang lagay ng tubig, pandilig. Yan, naayos ko yung mga yan. Pero ganyan-ganyan lang. Hindi naman talaga masyadong matrabaho kasi si Lolo gumagawa dyan. Ito naman yung ano, yung tubig na pandilig niya. Sinasalin ko dun sa mga bote, plastic na bote. Tinutulungan ko siya.
Ako lang yung taga-salok ng tubig at siya yung taga-dilig. Pero siya yung, ang karaniwan siya yung lumalapit sa akin kasi advantage yon para kahit papaano nakakapaglakad-lakad siya, hindi yung laging naka-stay siya sa sala at saka sa room niya. Ganon. Ayan, oras na para kunin ko na yung mga sinampay. Ako lang naglaban yan. Ang dami niyan. Ganito sa Singapore. Ang lahat ng mga damit na nilalabhan, nilalagay nila sa ganyang kawayan, parang kawayan na ka-, kahoy. Tapos, ihahang lang sa labas. Nakahang lang dyan sa ano, sa building. So, madali nga naman yung matuyo.
So, oras na para mag-prepare ng pagkain ni Lolo. fifty milliliters ng food intake at blended siya. Then, one hundred milliliters na liquid, pwedeng juice, pwedeng water. So, yan lang yung prescribe ng doctor kasi naka-N G T siya. Bali, ang pagitan lang ng oras ng pagkain niya ng oral feeding at ng tube feeding ay isang oras.
If you ride with me, don't gotta work for the both of us. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, 'cause we stay in control in the name of love.
Hi, thank you Lord. Tapos na rin yung aking trabaho sa maghapon. Bali, ito na talaga yung oras ng pahinga ko simula nine to ten ng gabi. Ito na yung pinaka masaya ko sa gabi, ang pahinga. Pero syempre, habang naandyan ako, habang papahinga ng ganyang oras, gumagamit muna ako ng cellphone para, ah, mabigyan ko naman ng oras yung pag-vlog ko, yung pag-research ko ng mga dapat kong research, yung ganyan. So, yun lang. So, hanggang dito na lang aking pagtatapos ng istorya ko bilang isang caregiver o domestic helper dito sa Singapore. So, hanggang dito na lang ang aking video. Thanks for watching and please subscribe for more videos para ma-update kayo sa aking mga videos na darating. So, keep on watching. Bye!